Okay, it's getting harder and harder for me to find a place na walang tugtugan. Dahil syempre sayang naman po yung pinaghirapan natin kung makaka-copyright claim lang po tayo. <laughs> So, good morning po sa ating lahat. At kung anong oras niyo man napapanood ang video ito, ang vlog na ito, yun po, magandang magandang araw po. At mabiyayang gabi, tanghali, hapon, whatsoever. Okay, may gusto po ako sabihin sa inyo. Kasi alam ninyo, ito ha, wag sana ikasasama ng loob ng mga viewers ko, no? May mga viewers na talagang isinisiksik nila yung gagawa sila para malugod ang Diyos. Hindi po ganun. While mahalaga ang good works, pero ito ay bunga pagkatapos mong maligtas dahil ang pinakabasihan ng kaligtasan mo ay ang faith in Jesus, wala na pong iba. Hindi rin po nagliligtas ang bautismo sa tubig. Marami po dito inaakala na yung kanilang, dahil nga po tinuruan ng kanilang religion, akala nila nagbabautismo. Ay, sorry, sorry, ano ba? Akala nila yung bautismo sa tubig ay nagliligtas. Malaking mali po yan. It's a big no. Gayon din naman, mayroong mga tao rito sa atin pong mahal na channel na ito na meron pong nakakaunawa na sa grace at alam po nila na wala pong ginawa ang tao para sukat maligtas. Ito ay dahil sa kabutihang loob ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak, ang Diyos Anak, si Hesu Kristo, na pagkatapos maligtas ng tao, magtatatak po ang pangatlong persona ng Santissima Trinidad, ang Banal na Espiritu Santo. Si Jesus lang po ang daan sa langit. Okay. Minsan masyado tayong nalibang dun sa mga end times. Maganda po ang end times. Actually, kung hindi tama ang pananaw mo sa salvation, maiiwan ka sa end times. Daranasin mo yung mga nakakatakot na mga sinasabi ko dito sa mga video ko. Kasi, pag hindi ka naglagak ng pananampalataya mo kay Jesus at parang lumalabas, hindi sapat yung ginawa niya sa cross, maiiwan ka nga talaga. Talagang magdaranas ka nga ng Great Tribulation. Kung inaakala mo na yung mabubuting gawa mo ay sukat magdadala sa'yo sa langit o magpapasama sa'yo o magsasama sa'yo sa rapture, nagkakamali ka. Walang mabubuting gawa ang magiging dahilan o magiging basihan ng Diyos para isama ka sa rapture. Isa lang ang basihan ng Diyos. Naniwala ka ba sa tinapos na gawa ng kanyang anak? Kaya nga may tinatawag tayo sa English na the finished work of the Lord Jesus Christ. It's very important sapagkat ang finished work po ng Panginoon ay hindi lamang po ha, hindi lamang po sa salvation may epekto. May epekto rin po ito sa ating pong kalusugan. Okay. Ako po eh dumaranas po ng gastro something sa tiyan ko dahil nagkaroon ako ng infection, no? Masakit ang tiyan ko, grabe, kagabi pa. Pero sabi ko, Lord ha, alam niyo bang mahirap talagang ano, mahirap paniwalaan yung magaling ka na? Yeah, totoo yan. Mahirap paniwalaan yung magaling ka na kapag ka talagang nararamdaman mong masakit pa rin ang tiyan.
<laughs> Masakit pa rin tiyan mo. Hindi easy eh. Hindi siya easy. Oo, pero nandoon yung katotohanan ng Bible na nakalagay, by His stripes we are healed. Ipikit mo ang mata mo, sabihin mo, despite na masakit ang nararamdaman mo, Lord, by your stripes I am healed. And right now, ako ay nandito sa inyo, parang nagdahilan lang. Totoo po yun. Gumagaling talaga. May kagalingan kay Jesus. May kagalingan kay Jesus. Wag na wag po ninyong iisipin, ha, na yung mga nangyayaring yan ay kalooban ng Diyos. Hindi po kalooban ng Diyos ang mga sakit, ang kahirapan, kabagabagan, kahinaan, kalungkutan. Hindi po kabagabagan o kahinaan ang kagustuhan ni Jesus para sa atin. Gusto niya magkaroon tayo ng buhay, buhay na ganap at kasiyasiya. It's about time, Christians, born again Christians, umalis na tayo sa religion. Religion, kapag ka naniniwala ka na, pwede kang iligtas ng iyong mabubuting gawa. Yan ang panlilinlang ng dyablo sa panahon natin ngayon. Tandaan nyo, ngayon po church age. Church age. At narinig ko po, I don't think kung kahapon o the other day, siguro mga ilang days. Naniniwala si David Jeremiah na yung Antichrist ay malaki na. O nasa edad 20 plus, siguro magte-30 na raw. So malapit na talaga. Malapit na siyang lumabas. Tandaan nyo, ako naniniwala ako. Pagdating niya ng 30, <laughs> imimimik na niya si Jesus. Kaya I believe yung Antichrist, makinig po mabuti, importante po to, lalabas yan, ginagaya niya si Jesus Christ, di ba? Mimic. So lalabas siya mga 30 anyos din. Yun lang naman po ay akin. Kung gusto niyo paniwalaan, go. Kung hindi, meron kayong sariling saloobin. Di ba? Galangan lang ng paniniwala. Sapagkat yan, mga minor doctrines, those are doctrines na hindi naman po magagalaw ang ating salvation. Pero pag naniniwala ka na yung si Jesus plus good works, plus ganito, plus ganyan, kailangan magbasa ka ng Bible, kaya magsimba ka. Pag ganyan ang pananaw mo, naku, nanganganib ka. Nanganganib ka. Ang masaklap no, akala mo pupunta ka ng langit, pag namatay ka, pupunta ka pala ng impyerno. Dahil hindi mo pinaniwalaan yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ang manampalataya lamang sa kanyang tinapos na gawa. So subscribe na po kayo rito. Importante po sa akin yan. And doon sa mga nagko-comments, I would like to say na ina-appreciate ko po kayong lahat. Bye-bye.